Hello guys, hello mga katindera. Ngayong araw nga ay brown out dito sa amin. So lumabas kami, dito kami sa labas magsusukli sa mga customer na bumibili kasi
sobrang init talaga sa loob kasi syempre walang electric fan, brown out nga at mas mahangin dito sa labas. So ayan nga, diretso ang delivery namin at yan, nagpapa-consignment yan ng harina at asukal kaya magbabayad ako kasi naubos na yung paninda namin at ngayon nag-o-order ulit ako sa kanya ng harina at asukal kasi binibigyan kami ng 7 days na palugit, pinapautang nila sa amin. So ayan, nagbayad ako sa kanya at meron ulit deliver na mga gatas na Alaska. Ayan, magbabayad ulit ako
kasi hindi siya nagpapautang, cash basis yan. So ayan, buti nga may ahente na nagpapautang sa amin para yung puhunan namin ay mairorol pa namin. So ayan, may deliveries na naman akong frozen at yan ay cash din yan kasi hindi pwedeng utang dyan. So na magbabayad ulit ako dyan.
Nga may paisa-isa tayong customer. So ayan, nagutom ako dyan. So bumili ako ng arroz caldo. Arroz caldo ba yan? <laughs> Ayan. Kasi nagutom na gutom talaga ako. Kaya bumili ako para kumain. Ayaw naman ng mga kasama ko kasi kakain daw yata sila ng rice dyan para mas mabusog sila.
So habang kumakain ako, para mas mabilis ang trabaho, inutusan ko yung kasama ko na mag-check ng deliveries. So yan, chine-check niya yung mga deliveries. At kahit naman marami akong deliver ngayon, hindi naman isang araw mauubos yan. At yan, medyo madilim kaya hindi niyo masyadong makita sa loob kasi brown out nga, walang kuryente. At yan, yung babayaran namin ngayong araw ay hindi pa sapat ang pinagbentahan namin.
Pero ganyan talaga ang negosyo, minsan mahina, minsan malakas. So kailangan natin ng mahabang pasensya. So kailangan nating i-budget yung mga pera na puhunan natin para may pambayad sa mga utang natin at mga cash basis na babayaran natin. So ayan nga, medyo madilim kasi walang ilaw. So ayan, thank you for watching.